So ayan guys, for today's video ay ito ang ating gagawin. Ayan, naglaga ako ng dahon para sa ating kalusugan. Kalusugan.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
So yun guys, for today's video ay punta tayo dito sa likod bahay namin. So nilinisan ng darling ko, di ba? Ang bait niya. <laughs> Charot. So yun guys, kukuha tayo ng kamyas or ang tawag sa amin ay iba. O, di ba? Hindi po bunga ang kukuhanin natin. Ang kuhanin natin ay dahon. So daddy, ano bang gawin mo sa dahon? Alam nyo ba guys, meron kayong hindi alam na alam ko. Charot. So guys, ang alam ko sa iba or kamyas ay masarap siyang pansahog sa paksiw, masarap siyang pansahog sa sinigang, at masarap siyang pansahog sa mga bagoong or whatever, at pwede rin siya gawing suka or pwede siya gawing vinegar, o di ba? Vinegar sa kamyas. Alam niyo ba yan guys? Kung hindi niyo pa alam, o ngayon alam niyo na. Charot. So ah, meron pa tayong kaalaman na ibubunyag. Charot. So ayan guys, ang nilinisan ng darling ko, ayan ang malaking puno ng kaimito. Ayan, andun yung bahay namin yan, babuyan namin yan guys. So ayan, dito tayo at ayan ang dalawang puno ng kamyas. O di ba? Namumulaklak na siya mga jay, malapit na siyang mamunga. So ngayon dahil wala pa siyang bunga, ang dahon naman ang ating pakialaman. <laughs> Ang dahon ng ating pagdiskitahan. Hindi nyo ba alam na maraming benepisyo ang makukuha natin sa kamyas na yarn? Hindi nyo alam? Ay ngayon ay alamin natin. Mag-kuyaki muna tayo for today's video. So ayan, alamin natin kung ano ba ang magandang benepisyo makukuha natin sa... Unsa na ito, Kuloy? Ha? Sudan? Mm. Sa isang kamyas. Ayan ang kamyas guys. Dalawang puno ng kamyas. Hindi yan tanim. Kusa yang tumubo dito. Oh, walang nagtanim niyan. Tumubo lang siya. Tingnan nyo guys ang ano niya. Tingnan nyo ang bulaklak niya. Maganda siya mga jay. Ayan. Ayan ah, aray. Ayan, o diba ang ganda ng kanyang flower. Marami marami. Ayan, ang daming bulaklak guys. Ang daming bulaklak. Doon din, marami din bulaklak doon oh. Ayan. O diba, maraming bulaklakin. Mahangin ngayon guys dahil may bagyo. Ayan. So yun guys, dugi. Ayan yung ano niya guys, oh, dito sa baba. Ayan ang bulaklak. O diba? Ang ganda ng bulaklak. May bumuo na siyang bunga guys. Ayan. May bunga na siyang nabuo. Ayan oh. Ito, ayan yung bunga, maliit. Ito pa. Oh, may nabuo na siyang bunga. Yan sa puno yan siya guys. Nasa lupa na, mababa siya. Ayan oh. Nasa lupa na siya. Di ba ang ganda ng bulaklak na pa sa katawan? Papunta yan doon sa taas. Ayan, ang daming bulaklak yan. My God. So, ayan siya guys.
Mahangin na mahangin ang kapaligiran dahil po may bagyo. So ngayon kukuha na tayo ng dahon. Ayan, dahon ang kukuhanin natin mga Jay dahil meron tayong gawin sa dahon. Let's go!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there too.
Ayan, dahil may nakuha na tayong dahon. Ayan yung dahon nakuha natin guys. So uwi na tayo at gawin na natin ang dapat natin gawin. Ayan. Mahangin talaga.
You can't let it
So, <laughs>
never really know what's going on.
super duper mahangin.
And even when you're next to me, I feel like it's all the things you never show.
Ayan panungkit ko guys.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
So ayan na yung kamyas guys na nakuha natin. Ayan na siya, mga dahon-dahon. So ilagay natin dito guys sa ating uh, kaldero. Pakuluan po natin siya guys ng about to five minutes. Ayan, pakuluan natin siya. So ayan guys, ilaga natin to siya guys. So yung paglaga natin ay yung dahon lang po ang ating ilalagay. Like that, to, diba? Like that. So yan, dahon lang po, hindi po pwedeng isali. Siguro pwede naman siguro, pero hindi ko pa na-try na isali ang kanyang tangkay. Tanging dahon lang po mga jay ang ating lagain. At pagkatapos natin siyang lagain ay uh, palamigin natin siya mga jay. Hindi na masyadong malamig. Yung kayang-kaya na i ano ibabad ang ating mga kamay at paa. So ayan, lagain muna natin siya. Pagkatapos ay lagyan natin siya ng asin. Ayan, nilagyan ko na siya ng tubig. Hindi po natin i ano i measure yung tubig niya, basta ayan, ganyan lang kadami ang tubig mga jay. Nasa inyo lang kung gaano siya kadami. So ang ano pala guys, benefits nito na makukuha natin, kasi yung mga kamay ko mga people, dahil po sa lagi akong nagluluto ay pasmado na po ang aking mga kamay. Kaya ito po ang remedy na ginawa ko mga jay. Actually nakita ko lang to siya sa YouTube at nabasa ko din, may nabasa ako na mas mabisa at maganda po itong pang ano sa ating mga pasmadong kamay at paa. Napasma din po yung paa ko guys sa kakatayo, di ba? Alam nyo na, natatayo ako mula sa alas dos ng madaling araw hanggang sa alas dose, alas dose, alas onse ng tanghali, o di ba? Tapos magluto pa, mag-prepare. So lagi akong nakatayo at di naman pwedeng hindi tayo maghugas ng paa. Kaya ayan, napasma na din yung paa natin kasama na yung ating mga kamay. Kaya ito ang ating gagawin. So ayan, tapos na napakuluan ang ating kamyas. Ngayon ilagay na natin dito sa ating lagayan. Ayan, diyan ko siya nilagay mga jay para madaling ilagay ang aking kamay, o di ba? <laughs> Madaling ilagay. So wag niyo ilagay yung kamay niyo at paa na ganyan kainit, baka maluto yung mga ano niyo. So kailangan natin siyang palamigin at dagdagan natin siya ng malamig na tubig na yung kayang-kaya lang po na ibabad natin ang ating mga kamay at paa. So lagyan din natin to siya ng kunting asin. Yan, tinanggal ko ang dahon kasi hindi naman yan kasali. Kasi yung ano lang, yung tubig, ayan, nag-iba ng kulay niya, di ba? O, ayan, parang ano na siya, brown. O, ano bang kulay yan? So ayan, lagyan natin ng asin at palamigin natin siya yung uh, hindi tayo mapaso mga people.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, This life is all.
Ilipat ko pala siya guys dito sa kabila. Ayan, dito sa tupper na itets dahil nahirapan man ako maglagay sa aking mga kamay kaya matapon man siya. So ayan, dito ko, dito ki. Dito natin ilipat dito kasi mas ano, mas malalim at pag pinasok na natin ang ating mga kamay ay hindi po siya matapon kasi yun ay ano siya, uh, kung maano lang siya mababaw ang tawag dyan. So ayan, kasi hindi pa natin ma makaya na ibabad natin. So dinagdagdagan natin ng tubig hanggang sa makayanan na natin ang init na ibabad ang ating mga kamay. So ayan, after ng kamay ay pwede na po natin ang ibabad ang ating mga paa. Ganun lang mga people.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me
Pindot ba? Meng, pindot Meng. Meng. So yan guys, ibabad natin ang ating mga kamay ng about to twenty to fifteen minutes po siya mga jay. Ayan. Ayan, babad-babad na. Sige na po, ipindot na po. Pencil ba? O, i, i, o. Sige na.
It's all the things you never show. There are the things.
So ngayon naman guys ay dito naman tayo sa ating mga paa. So ayan, ibabad na natin ang ating mga paa-paa. So ayan guys, kasi sobrang ano na talaga yung paa ko guys. Minsan ngumingiwi, ano ba? Parang namamanhid siya na para di ko alam. So kailangan na natin gawin ito. So nakibasa ko doon guys, sa nabasa ko, nabasa sa nabasa, na kailangan daw siya gawin uh, twice a week or pwedeng once a week. Ayan. So naisip ko once a week ko lang to siya gawin. Mas maganda po siya gawin mo ito bago ka po matulog. At yung ano, yung tubig na yan na pinagbabaran mo, pwede mo siyang ihalo sa tubig na iano mo half bath, di ba? Bago matulog, mag half bath tayo, mag ano, o pwede mo siyang ilagay kasi mas maganda daw, masarap daw ang tulog natin kapag nilagyan po natin ang tubig na ating hinalf bath ng ganyan, na nilagang kamyas, dahon ng kamyas. O ayan. O mas maganda na magbabad ka ng kamay at paa bago tayo matulog kasi magpapahinga ang ating katawan, ganun. So ayan guys, yan lang po ang kaalaman na ma-share ko sa inyo ngayon at hindi lang po yan na ano, uh, basta-basta nga kaalaman. Nabasa ko din yan guys at may kasamahan din ako sa kantin. Siya din yung nagsabi sa akin na i-search ko, i-research ko. Ni-research ko guys kasi ganito daw yung ginagawa niya kasi namamanhid na din yung mga kamay at paa niya. Ito yung ginawa niya at mabisa din daw na ano, hindi naman sana wala agad kasi bago pa siya gumawa ng ganito. So naibsan daw ang kanyang mga naramdaman kaya ayan, ginawa ko rin at itudo na natin to, di ba? Kasi it's better, di ba guys, uh, prevention is better than cure, ika nga. O ayan ang po ang ating kaalaman for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na kahit ang video ko ay parang walang kwenta. <laughs> Pero meron naman tayong natutunan kunti para sa mga uh, tao na yung trabaho nila ay nagluluto or nag ano, kahit anong mga trabaho na nakakapagbigay ng uh, ano ng ating mga kamay or ating katawan, yung uh, pasmadong katawan at kamay.
Ayan na guys, ayan diba?
So ayan.
Yan ang ating paa na binabad natin sa Kamias, dahon ng kamias. Ayan. Ayan siya guys. Medyo malamig na siya, hindi na siya mainit. Malamig na siya guys.
That's all for today's video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone. Bye mga jai! See you on my next video.